Papakita namin sa inyo itong solar pump na nabili namin. Yan. Mula dito yung tubig, papasok dito sa solar pump. At yung solar pump naman ay mayroon tayong panels. Ayan, dalawa na malalaki. Magsusupply siya dito ng kuryente. Then pagdating dito, i-on lang natin yan. Pag on natin, dadaan dito sa hose na yan, papunta doon sa mga garden natin. Farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Ngayong araw ay papakita naman namin sa inyo kung paano kami magdilig gamit yung solar pump. Ito, dito sa bandang gilid na to, dito naman kami kumukuha ng tubig. Actually kanina, magang-maga pa nagdilig kami ng talong. Ayun, kasama namin si Kuya Alan at si Patrick. Pa mga around 8 o'clock, napagdilig na kami ng talong. Ayan. Kaya kumunti na yung tubig. Kanina hanggang dito yan. At ito namang isa na to na hose, papunta naman doon sa ating talungan. Sa plastic mats na yan ay mayroon tayong mga maliliit na butas na ipakita ko na sa inyo mga naunang video. Ito naman ginawa ni Kuya Alan dito. Mayroon siyang hose ditong nilagay. Yan, siya nag-assemble nito. Tapos binutasan niya ng ganyan kalaki papunta doon. Once na i-on natin yung solar pump, papasok doon yung tubig at tatakbo dito. Pagdating dito, lalabas siya dyan at tatakbo na naman papunta doon. Papasok na lang siya sa ilalim ng lupa kapag binutasan natin yung plastic mats. Yan. Itong dalawa na to may butas na. Pero itong iba, wala pa, kaya ipapakita natin mamaya. By the way, ito palang solar pump na to ay nabili namin ng nasa 57,000 kay engineer. Okay? Yan. Ito, itataas lang natin. Yan. Tapos, parang nasa 3 to 5 seconds, marinig natin tutunog yan. Yun. Tumunog na. Tatakbo na yung tubig doon. Yun. Yan. Tatakbo doon yung tubig. Punta doon. Yan, sabay-sabay sila. Yan.
So ganito lang yung kanyang mechanics. Ginamit namin itong plastic mulch para magsilbing daluyan ng tubig. Yan, katulad nito, wala pa itong butas. Gagawin natin dyan, meron tayong cutter. Kunti lang na butas. Ang habol lang natin dito ay may tubig na pumasok dito. Kahit maliit lang. Yan. Okay, yan lang siya. Siya nga pala guys, ito pala yung dulo niya. Dapat nakatupi. Yan. So, ganyan kalakas yung pressure niya. Kanina pala kaya mahina kasi hindi natin natupi yung dulo. Ito tayo ka-farmers sa bandang dulo, bahagi ng ating garden. Kung saan dito magtatapos yung mga agos ng tubig. Yan. Yan. So dito dadaan yung tubig. Yan. Yan siya magano sa lupa. Hello ka-farmer, ngayon ay alas 4, 4:11 na ng hapon at sinubukan natin ulit na magpatubig kung gaano ba kalakas sa ganitong oras. So gamit yung ating solar pump na 2 HP, 2 horsepower, ganito pa rin kalakas yung binubuga niya na tubig. Saktong-sakto dahil kanina mga alas 11 nagpatubig tayo at yun, naipunan naman yung tubig. Ganyan naman siya karami. Yan. Yun ang ating solar panel. At yan, hindi na gaanong mainit yung araw. Ngayon gusto ko naman pala i-introduce sa inyo itong ginagawa namin na klase ng patubig. Ito ay gumagamit kami ng plastic mulch, then solar pump. At gamit yung mga tubig galing sa solar pump, dito namin pinapadaan sa ibabaw ng bed. Ang advantage nito ka-farmer, unang-una ay yung inaapakan natin dito sa side na pinagdadaanan natin ay hindi basa. Ibig sabihin, habang nagdidilig tayo, pwede nating tingnan yung mga gulay natin dito. Pwede nating i-monitor yung ating mga gulay kung ano na nangyari. Pwede rin natin gawin sa panahon na to yung pag-harvest ng gulay habang nagdidilig tayo. At the same time, Hindi napuputikan yung dinadaanan natin. Pangalawa rin yung advantage nito ay yung tubig ay direkta mismo sa mga puno ng ating mga halaman. Hindi nasasayang dito sa dinadaanan natin. Ibig sabihin nito na ma-maximize natin yung paggamit ng tubig at nasisigurado natin na bawat patak ng tubig ay talagang diretsong napupunta sa ating mga gulayan. Ayan, kanina habang tinatry out natin dito, mayroon pang mga basa dito ng tubig kasi naglalampas dito. Yan. So inayos natin ang inayos hanggang ito naging perfect na. Wala nang nasasayang.
Isa pa palang advantage ka-farmer na nakita ko dito ay yung hindi pagtigas ng lupa. Kasi kapag walang plastic mulch at mababasa siya ng tubig katagalan, parang nagiging simento yung lupa natin na nakatanim yung mga gulay natin. Kaya the best dito, may plastic mulch na, tapos may patubig pa mula sa solar pump, kaya hindi titigas yung lupa dahil nakakabaran siya ng plastic mulch, hindi direktang naiinitan ng sikat ng araw. At pagdating naman ng pagdilig ay matagal matuyo yung tubig sa ilalim ng plastic mulch.
Pag umaga ay uubusin namin yung tubig na yun, yung pinakaistaka namin ng tubig para doon sa talong din. Pagkatapos doon, ililipat na naman namin dito. Ito na naman yung didiligan namin. Yan. Kagandahan din nito, kung ikukumpara natin doon sa mano-mano, hindi ito mapagod, no? Pwedeng gawin ito ng kahit isang tao lang na walang kapagod-pagod. I-on mo lang yung pinaka-solar pump, din aagos na dito yung tubig. Yung titingnan mo na lang dito kung yung lahat ba ng mga gulay natin ay nakakatanggap ng sapat na dami ng tubig. Kung ikukumpara natin yung lakas ng tubig mula doon at tubig doon, medyo mas malakas yung dito sa unang aabutan, yung pressure kumpara dito. Ayan. Tulad nito, medyo mas mahina na ng konti. Siguro kung gagawin po ninyo ito mga ka-farmer, suggest ko na mas maliit yung butas doon ng hose kumpara dito sa bandang dulo. Ibig sabihin, mula doon, maliit, palaki ng palaki. Para yung pressure kahit na nandito na sa dulo, mas malakas pa rin. At dito sa bandang dulo, nakatupi yung aming hose. Ito kasi wala pang tanim. Nakatupi siya. So yan. Meron pa kami doon na hose. Hopefully, magawa natin, didiretso natin doon sa area na yon.
Maraming salamat ka-farmers sa inyong panonood sa ating video ngayong araw. And I hope na na-inspired kayo sa ganitong klase ng pagdidilig ng halaman, no? At sana ay ma-encourage ko rin kayo na subukan ninyo yung ganitong klaseng strategy. Kung masubukan ninyo ay pwede nyo naman akong i-feedback. Pwede nyo akong i-comment dito kung ano pa yung mas maganda, kung paano pa natin mas lalong mapapaganda yung ganitong klase ng strategy. Or kung mayroon pa kayong ibang ideya na mas mapapaganda natin dito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kaya kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mong kalimutang mag-like bilang suporta sa ating channel. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please do subscribe for more videos. Pang ma-update ko pa kayo sa masusunod nating mga video. And happy farming po sa ating lahat. Paalam!